Ayun mga hunters, welcome back po sa ating channel. Kalemae oh nine nagbabalik. Isi-share ko ngayon sa inyo itong dalawang uh, five pesos. Ito po yung mga tinuturing ng mga kolektor ngayon na masasabi ng rare, no? Kasi mga non-circulating coin ito, no? Itong isa ay yung uh, Leyte Gulf Landing. Ayan ang kanyang obverse. Marami kasing nalilito dito sa Leyte Gulf Landing na ito. Yung isa yung common, yung seventy, no? seventieth anniversary. Common lang yun, yung uh, standard circulating coin, no? Yung ginagamit pambili. Itong fiftieth, hindi po ito ginagamit pambili. Kaya ka lang makakakita nito, yung ibang mga hunter, coin hunter, nakakakuha nito sa sirkulasyon kasi yung may hawak nun, hindi, hindi alam na uh, for collection siya, eh, no? Uh, siyempre, pinambili, no? <laughs> Ayun. Kaya pag nakahunt ka ng uh, ganto sa sirkulasyon, hindi na maganda ang kondisyon. Kung mabibili yun, mababa na lang. Hindi kagaya nitong uncirculated na ito. Kaya na mapapalitan din ng ilang libo ito kapag ganito ang kondisyon, uncirculated. At pinakita ko kanina dyan, yung papel. Nakita niyo yung papel niya, di ba? Ayan siya. Magandang uh, collection po ito at maganda na rin ang kanyang value sa kasalukuyan. Ayan ang uh, fiftieth anniversary. Ulitin natin, non-circulating yan, no? Commemorative coin. Ito namang isa. Ayan. Ito naman yung tinatawag nilang thirtieth Chess Olympiad. Gustong gusto ito ng mga kolektor na mahilig maglaro ng chess. Meron tayong kasama niyan, mga kasama niyan na mahilig mag-chess. Ayan ang kanyang obverse. Merong kabayo o yung uh, uh, sa chess, no? Yung reverse, pareho lang sila eh. Nitong uh, fiftieth anniversary na Leyte Gulf Landing. Ayan, no? Parehong-pareho ang kanilang reverse. Ito naman year nineteen ninety-two. Itong uh, Chess Olympiad na ito. Manila, nakalagay dyan sa reverse, sa baba, Manila. nineteen ninety-two, thirtieth uh, Chess Olympiad. So, kung presyo naman ang pagbabasihan natin ito, sabi nila mas mahal daw itong uh, Chess Olympiad compare doon sa uh, fiftieth anniversary. Kasi mas mababa ang mintage nitong uh, Chess Olympiad nito, nasa seven K pieces lang eh. No? Kumpara dun sa dito sa fiftieth na uh, sa akin parang nasa ten thousand. Mas konti, pero hindi naman magkakalayo ng presyo yan, no? Depende pa rin sa uh, mabibili mo, kung saan ka makakabili ng mas mura ng konti o ng, uh, siyempre hindi pare-pareho ang presyo niya, pero hindi nagkakalayo ang presyuhan. Yan, itong uh, Leyte Gulf Landing na ito at yung uh, Chess Olympiad.
Mga five pesos na non-circulating. Ayan, so sa mga baguhan, no, ito po yung mga rare na limang piso. Baka meron kayong naitabi dyan, yung mga magulang ninyo, mabibili yan. Okay, so mag-iwan po ka ng komento. God bless, I'm out.